Ayan si Madam Diwata mga kaibigan.
Bart Angeli, shout out. Sige, sige, wait lang ha.
Ayan si Madam Diwata mga kaibigan.
Yes, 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 right. Wow.
Mga bata na makukulit, dapat nga yung mga tinda na yan, hindi ko na yan pinapapasok dito eh. Kasi para hindi ano. O kasi para makukulit yung mga bata eh.
Sa kanila kasi magmula nung ano eh, kaya inaano ko yung
Hindi kasi makukulit din yung mga bata, yung iba dyan, mga mandurukot, hindi natin masasabi, marami nawawala.
Diwata, Diwata.
May ano, may atras, baka matrasan tayo.
Ay, sir.
May atras, baka matrasan kayo ha.
Yan mga kaibigan, ang daming mga supporters ni Madam Diwata.
Sino-sino pa lamang Mo raw kasi
Ako, maraming mga artista.
pero yung blush ko, ano masasabi mo?
Yung yung glass ko talaga, wala akong masabi, lumalaban talaga siya. <laughs>
Ayan.
Coco, si Coco.
Kasi balita ko raw ang mga bigati mong ano, yung katrabaho mo sa probinsyano, sino-sino ba ito mga bitbit mo?
Yes. Coco Martin, Ivana Alawi, Kim Rodriguez, maraming artista, mama.
Sino pa? Sino pa? Sino pa? Ay, yes, correct. Siyempre, hindi magpapauli si Tito Boy, no?
Correct. Ano ito, Toto Boy Abunda?
Ayan. Ayan, narinig nyo ha. Narinig nyo yung mga sinabi ni Diwata mula rito sa kanyang pwesto.
Kailangan may kausapin lang ako. Wait lang, mamaya, mamaya na konti ah.
Ah, may, may, magkakape muna siya, magbe-break muna siya.
Lumamig na yung kape niya.
Magbe-break muna, kakausapin natin.
Eh, lumamig na yung kape ni Diwata.
Ah, sige na ako na.
Bata,
Sige na.
Ah.
May aso eh, may aso rin ako eh.
<laughs>
Ang pangalan nito?
Ayan, pinahawak yung aso.
Wait, kiss mo, mami. Wait, kiss, kiss mo, mami. Ayaw niya eh.
<laughs> Ayaw niya.
Taga-subaybay sa kanyang uh, sinabi.
Ayaw niya, ayaw niya.
Ika nga sabi ni Diwata, tatlong pag-opening na ito sa May twenty-six.
Ang pangalan niya si ano, Bernard.
Kaya nakantabi naman kami dito sa kanyang mga sinasabi at talaga naman proud naman
Tapos si Chin Chin, dalawa yung aso ko.
Kim.
kami na pumunta doon at talagang invited lahat ng mga tagahanga. So yan, nagtatapos yung mga kaganapan dito. Breaking news, hot on the spot, Diwata versus Hiwaga. Ano nga ba ang meron dito si Diwata? Kaya kaibigan, nay, noy, nay, usap na tayo. Controversial, susunod.
Net twenty-four, shout out. Una tayo naman. Okay na ako, papasok na ako, magpapahinga muna na. Tapos picture muna. Diwata, mamaya naman. Last, last, last na, last na. Pahinga muna ako, pahinga, pahinga muna.
Ayan, pahinga na siya. Ayan, eto pala yung bagong cafe. R X.
Ayan, may bago palang coffee shop dito sa tabi ni ano, ni sa office ni Madam Diwata, oh. Ayan. Hi sir, good evening sir. Reflux, Reflux Coffee Shop pala to sir.
Opo, reflux.
Kailan kayo nag-start dito sir?
Ay, actually po, ah, nung ano po kami, Tuesday po, Tuesday.
Ah, nung Tuesday pa.
Opo, kasama ko po yung pinsan ko, siya yung mismong barista dito.
Ah. Ah. So ano, nung Tuesday pa pala sila dito mga kaibigan, no? So magkano, ah, andito yung mga price sir.
Opo, ma'am. Ito rin po, nandito po mismo.
Ah. Ano bang anong, ano niya sir, Reflux Coffee Shop?
Opo, reflux po ibig sabihin, ah, ibig po sabihin ng reflux, ah, bumabalik.
Parang hindi siya makaano? Ah, bumabalik. Ah.
Kumbaga, kasi po yung pinsan ko, ah, may acid siya. So, kaya acid reflux yun.
Mm.
Kumbaga, bumabalik. Parang gano'n.
Bumabalik.
Ah, babalikan.
Ah, ah.
Ah, babalik.
Babalik-balikan yung kape. Ah, ayan. So, ayan pala. Ay, yung meaning ng ano. No, ayan oh. Ayan. So, sa mga bibisita dito kay sa Parisan ni Madam Diwata, no? May bago ditong coffee shop. Ito yung mga price. Ayan.
Bisaya dyan at lalo-lalo na sa Mindanao kung saan
Cream,
Cremeles po.
nag-trending dyan
Yan po yung bestseller na.
Cream L S. Ah, ayan yung bestseller nila, one eighty. Natikman na ba to ni ano, Madam Diwata?
Ah, bali, ano po?
Natikman niya na yung ano.
Apo, natikman niya na po.
Ah. So nakapag ano na rin pala dito si Madam Diwata, na-try niya na rin tong Cream L S. Ayan, ayan yung mga price, oh. So i-try nyo na rin dito mga kaibigan, ha. So twenty-four hours din kayo, sir?
Ay, hindi po.
Ay, hindi.
Bali, ah, four to twelve po kami or hanggang one.
Ah, fourteen twelve. Ah. Okay, thank you, sir.
Thank you po, thank you po.
Ayan, nagpahinga na rin si ano, Madam Diwata at napagod. Ayan, so makikita nyo mga kaibigan yung pila paikot dito. Pero ngayon po, eh, wala po siyang pila, no?
Ito na yung bakod ni Madam Diwata. Ayan na yung bakod ni Madam Diwata. Ayan. Diba? Ayan, hanggang dito ang pila dati pero ngayon wala po siyang pila. Ayan, so wala pong pila, no, mga kaibigan, gabi dito. Gabi dito ngayon, no, eight forty-four p m pero wala po siyang pila. Dati hanggang dito ang pila sa labas pero ngayon ay maaliwalas. Ay, yung bakod. Ayan yung ate ni Diwata, oh. Yan, ate yan ni Ate Gina yung naka-blue, tas yung nakaupo is anak ni Ate Gina.
Overload dito. Chicken sa naka-blue, chicken sa naka-blue. Sundan mo na, chicken sa naka-blue.